Anim na po tatlong taon ako sa iglesia.
Ilang taon po, kapatid?
Anim na po tatlo.
sixty-three years sa Iglesia ni Manalo, mga kapatid.
Eh, doon nga ako nadali eh.
Doon kayo nadali.
Na malis.
Bakit to?
Eh, kasi inaasahan ko magdidibate sila.
Oo.
Nandun pa ako. Eh, nung umayaw, aba eh, bigla akong naalis na dun.
Ayun.
Dahil wala silang inuurungan eh. Diyan na ako lumaki eh. Alam ko, walang inuurungan ng iglesia na debate.
Ngayon lang kayo nakakita ng...
Ngayon lang ako nakadinig na umurong sila.
Po si kapatid na Loreto Ropal, uh, dati pong kaanib sa Iglesia ni Cristo. Nung lumabas ni si, ano, si kapatid na Romy Espanyol, noon hindi pa siya kaanib.
Oo. Mm.
Namamagitan pa lang siya. Sabi ko, mukhang matutuloy yung debate ah. Mukhang okay na. Sabi ko, maganda to. Sabi ko, mas maganda ang mangyari kung matutuloy ito. Di abang-abang kami. Wala pa rin. So sabi ko, murong. Ah, sabi ko, talaga hindi na. Di tutuloy ko na talaga to. Sabi ko, magpapaano na ako rito. Papadoktrina na ako rito.
Eh,
Ano na tingin mo kay Kabularan ngayon?
nako, eh, wala pong alam. Para pong ano, nakakaawa nga po. Pag napapanood ko po siya sa T V, kawawa naman tong tagal nag-aaral. Wala rin pala. Wala rin po, kawawa po pati yung napapaniwala niya, mga kapatid.
Sila eh. Oo, nandun na. O sige, tama kayo. Ba't ayaw niyo lumaban ng diskusyon? Tama pala kayo.
Dating naghahari-harian daw. Ngayon, lahat ng ministro ng Iglesia ni Manalo naduwag kay Brother Eli Soriano.
Uh, kung talagang hindi na matutuloy ang debate na yan, eh, wala na tayong magagawa. Sige, basta ipagpatuloy niyan, mapipitas at mapipitas yan. It will take time, but surely, surely, kabularan.
Usay, Manuel Usay po.
Opo. Kapatid na Manuel, galing po kayo sa Iglesia ni Manalo.
Opo. Opo.
Ilang taon po?
Kung di po ako nagkakamali, mga forty-six.
forty-six years sa Iglesia ni Cristo, mga kapatid. Pero,
Kasi ang paniwala ko, kabularan, kailanman na ang isang relihiyon ay sa Diyos, hindi tatakbo. Meron kang kakampi, yung Diyos Ama eh. Bakit ka tatakbo? Tapos ang kalaban mo, yung sinasabi mo sa demonyo, lalaban ka dyan kahit anong oras, gisingin ka, madaling araw, hating gabi, ba, laging laban yan.
mm.
Eh, kakampi mo Diyos eh.
Mm.
Eh, ba't hindi sila makalaban? Sino ba kakampi nila? Sa tingin nyo, mga kapatid, lalo na yung mga bisita Iglesia ni Cristo, ba't hindi makalaban?
Ah, uh,
Eh, napakaganda ng kondisyon, no? Bakit nagpipilit sa sa plaza na kung saan ang violence ay pwedeng magkaroon ng puwang? Samantalang sa telebisyon, nandun sila sa templo, si Brother Eli nasa istasyon, saan magkakaroon ng violence? Wala. At madidinig ng sambayanang Pilipino, mapapanood sa telebisyon, mapapakinggan sa mga radyo. Di ba mas maraming makakadinig? Talagang hindi lang sila siguro handa.
Kaya nga mabuti ay uh, wag na nating uh, pansinin yon. Dahil ito naman ginagawa po namin eh, running debate na ito eh.
Naganap sa kanila ang nasusulat sa Jeremias fifty-one at thirty. Ang mga makapangyarihan ng Babylonia ay nagsisiurong sa pakikipaglaban. Sila'y nananatili sa kanilang mga katibayan. Ang kanilang kapangyarihan ay nanglulupaypay. Sila'y naging parang mga babae. Ang kanyang mga tahanang dako ay sinilaban. Ang kanyang mga halang ay nabali. Dating naghahari-harian daw. Ngayon, lahat ng ministro ng Iglesia ni Manalo naduwag kay Brother Eli Soriano.
Nung araw, pagka merong kadibate, nung wala pa si K L E, pagka meron debate, nandun ako.
Walang inuurungan ng iglesia. Ngayon, nung na Israel na, hindi na, kwan, hindi na, hindi na lumalaban ng mga iglesia. Eh, bakit ganun? Kung meron kang mga, isas, may, may, meron kang masasabi na itanong mo kay Manalo, biglang sasagot, naniniwala ako totoo yan. Sabi ko.
Ay, handog.
Bali, ilang taon na po kayo ngayon?
fifty, fifty-six, eh, fifty, sixty-five. Noong, noong isang Biyernes.
Six, sixty-five na siya.
Naku, walang kalat. Pag nga ako nanonood, nagigigil ako. Eh. Gusto ko, <laughs> gusto ko nga kutusan yung T V namin. At saka nung hindi natin yung debate, pinagpuyatan ko yun eh.
Alin po yung debate?
Hmm, hindi natuloy.
Oo.
Pero minabot ng alauna yata o alas dos na yun.
Eh.
Hindi natuloy.
Ah.
Gigil na gigil ako. Sabi ko sa mga anak ko, impacto black yun. Di pala sa laban eh, nagpakapuyat-puyat pa tayo. Kaya yung anak ko, tuwan-tuwa. Yung anak ko pangalawa.
Eh.
Ba, nung panahon namin, may lumalaban.
Wala silang inaatrasan.
Walang inaatrasan.
Kahit sino.
Oo.
Aba, eh, ba't ngayon ay ayaw kay kapatid na Soriano?
Eh, yun nga. Ay nga, pinagtaka ko eh. Eh, tapos eh, nakinig na ako, no?
Ah.
Um, bali, handog po ako. Kung talagang tunay sila, makipagdiskusyon sila sa T V. Kasi ang tunay na lingkod do kasi ng Diyos, walang inuurungan talaga sa ano, sa diskusyon.
Hmm.
Tama yung pagka sinabi niya, hindi matututulan yun. Hindi ko isasapalaran ng buhay na kapatid na Soriano. Ngayon kaanib na ako rito sa dating daan para lang iano sa mga ano, sa mga tulisan.
Palibhasa'y di nila mapigilan ang pagsama ng kanilang mga miyembro kay Brother Eli Soriano. Ang mga ito ay pinasama na rin ng mga duwag na mga ministro.
Para bumibili ng mga bote garape, no, ha? Ngayon, ano kaya ang nakakatulad kapag ka ang ating sasanggunian ng Biblia, yung mga naakit nito, eh, pinagmamalaki nito, meron daw siyang mga naakit na galing sa atin, kapatid na rin eh.
Mga, mga ministro yung tiniwalag na nakakayang
Oo. Ngayon, ano ang nakakatulad ng mga naakit nitong si Mister Soriano na galing daw sa atin?
may mga taong ugaling baboy, ugaling aso. Yun ang mahirap eh.
Mm-hmm. Baka pwede.
Pwedeng tao. Tao kung pag-usapan, likas na kalagayan.
Mukhang tao. Mukhang tao, ah.
Pero masama ugali.
Ugaling uh, baboy.
Mm, galing aso.
Ugaling aso.
Totoo ba ang mga paninira nilang ito? Paninindigan sa katwiran at aral ang maliwanag na dahilan ng kanilang pag-alis sa dati nilang kinaaniban.
Oo, wala naman silang magagawa sa akin eh. Basta ang sasabihin ko lang, hindi ako nagpunta sa, ma- sa masama. Sa mabuti ko nagpunta.
Kaya hindi nila ako pwedeng pigilan. Eh yung aral nga ho na unang-una yung bakit ang Diyos eh tao. Di ba kung tao, di kamukha ko lang yun. Nung dalaga ko, Pangulo ng Kabataan, Pangulo ng Committee, tsaka Ingat Yaman.
Kung downfall, di sana hindi ako umanib dito.
Oh.
Ako yung naging ingat yaman ng lokal ng Mandaluyong.
Uh, ma, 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 nasabi na hon lahat ng mga nauna sa akin kung bakit ako na umalis dahil uh, hindi ho ayos at hindi maganda ang kanilang uh, patakaran.
Aha.
At uh, bukod pa ho sa, sa patakaran, ang, uh, ang itinuturo nila, lalo na sa isang taong uh, malakas ang loob, eh, alaga ka nila.
Mm-hmm.
Ah, ibig ko sabihin na alaga ka nila, yung bang uh, proteksyon, marami kang proteksyon. Dahil sinasabi ko rin sa manugang ko, eh, tsapa din lang ang hinahanap ninyo. Bakit dyan pa kayo sa dating daan na yan nagpunta?
Mm.
Hindi na lang kayo mag-iglesia ni Kristo.
Mm.
May tsapa kayong sigurado.
Aha.
Kahit na pumatay kayo, kako, libre kayo. Kaya ang sinabi ko sa manugang ko.
Nako. Paano niyo po maikukumpara ang mga aral na napaki- napapakinggan niyo kay...
Nako, malayong malayo po.
O, paano pong malayo?
Yung uh, hindi po nila kayang ipaliwanag at uh, paputol-putol po ang kanilang uh, sistema, tulad po nung sinasabi nga po ninyo kanina, yung magbatian kayo ng banal na halik na hindi naman nila kayang ipaliwanag kung ano yon.
Si Manalo lang naman ang matigas ang bungo, ayaw maniwala Diyos si Kristo. Eh, nakasulat naman sa Biblia. Sabi ni Tomas, o halika Tomas, tignan mo itong kamay ko. Tignan mo ang butas dito sa tagiliran ko. Isuot mo yung iyong daliri. Eh, nung makita ni Tomas, sumagot si Tomas, Panginoon ko! Diyos ko! Eh, kung nandun si Manalo, hoy, tao yan, sasabihin ni Manalo, away silang dalawa ni Tomas. Eh, sino paniniwalaan nyo? Si Tomas o si Manalo? Maniniwala na ako kay Tomas, mas maganda pa itsura. Di ba, no? Eh, yung iba ayaw maniwala kay Tomas. Si Tomas namin sabi, My Lord, my God! Sabi niya. Eh, alam niyo, sabi ni Manalo, si Tomas daw nagkamali dahil nagulat. Nasa state of shock daw. Ayan, basahin natin. Ikaw nga magbasa English eh.
Obviously, in this instance, Thomas was not preaching, but in a state of surprise and shock.
Ah, tenyo, nagulat daw si Tomas. Wala ka namang mababasa ron na si Tomas nagulat.
Paano magugulat? Eh, bago nangyari yan, before that incident uh, took place, Thomas was expecting to see Jesus really, because he was not with the eleven apostles when Jesus Christ arrived, and he showed them his hands and his feet. Now, after eight days, they were again assembled to a particular place, and Thomas is now present. Now, the Lord Jesus Christ, even the, even the windows and the doors were closed. The Lord Jesus Christ appeared in their midst and said, "Peace be unto you." After a while, he called Thomas and said unto Thomas, "Thomas, come, come near me. See my hands and my feet. And put your finger on my side." Then Jo, Thomas ex, di ba ina, inaabangan ni Thomas yun, ano? Dahil sabi ni Thomas doon sa mga apostol, nakita ika namin ng Panginoon. Sabi ni Tomas, ay hindi ako maniniwala hanggang hindi ko siya nakikita. Eh, pagbabalik niya, sabi ng mga apostol, sumama ka sa amin. Bumalik nga, sumama, nakasara pintuan sa kabintana, nakapasok si Kristo. Tapos sabi niya agad kay Tomas, Tomas, halika rito. Tignan mo ang kamay ko't paa. At huwag kang hindi mapanampalatayain, kundi mapanampalatayain ka. Tignan mo, eto. Ikaw ba si Tomas, magugulat ka? Kaya ka nga pumunta ron eh, para nga makita mo dahil hindi mo nakita nung una niyang pagpapakita eh. Natural, ini-expect na ni Tomas yung makikita niya. At siya nga ang may kahilingan nun. Hindi ako maniniwala hanggang hindi ko makita ang butas ng pako. Basahin nga natin, Sis Luz.
Ito po sa Juan, sa twenty, twenty-three.
twenty. Hmm.
Ito po, twenty-five na. Sinabi nga sa kanya ng ibang mga alagad, nakita namin ang Panginoon, ngunit sinabi niya sa kanila, malibang aking makita sa kanyang mga kamay ang butas ng mga pako at maisuot ko ang aking daliri sa butas ng mga pako at maisuot ko ang aking kamay sa kanyang tagiliran, ay hindi ako sasampalataya.
Nakita namin ang Panginoon. Hmm. Hmm. Ay. Ayun. Ano sabi?
At pagkaraan ng walong araw ay muling nasa loob ng bahay ang kanyang mga alagad at kasama nila si Tomas.
Hmm.
Dumating si Jesus nang nangapipinid ang mga pinto at tumayo sa gitna at sinabi, kapayapaan ang sumainyo.
Hmm.
Nang magkagayoy sinabi niya kay Tomas, idaiti mo rito ang iyong daliri at tingnan mo ang aking mga kamay, at idaiti mo rito ang iyong kamay at isuot mo siya sa aking tagiliran at huwag kang di mapanampalatayahin kundi mapanampalatayahin.
Tuloy.
Sumagot si Tomas at sa kanya ay sinabi, Panginoon ko at Diyos ko.
Wala naman pala sa state of shock eh. Hindi nagulat eh. Ang sabi ni San Juan, sumagot si Tomas. Hindi sinabi ni Juan, nagulat si Tomas.
Sumagot siya. Na, pinakita ni Kristo, tingnan mo, halika, ito yung pako o butas o. Tingnan mo dito, tisuot mo. Ah, yun naman talaga hinahanap niya, gusto niya makita eh. Eh, sila pinagbigyan siya ng Panginoong Jesus. Halika, tingnan mo. Ah, sumagot si Tomas, Panginoon ko at Diyos ko. Ayun. Eh ano siya? Di Diyos. Eh kay Manalo, Panginoon ko, tao ka. Yun ang sasabihin ni Manalo. Mali talaga eh. Sayang yung kapilya, lalaki. Ampaw ang doktrina. Di ba, no? Isang sitas lang, mapapatunayan mo, mali ang doktrina eh. Kasi, eh, Panginoon ko, Diyos ko, sabi. Papamalian mo ba ngayon yan? Ang ginawa, pinagbintangan si Tomas, kaya daw si Tomas eh, ang sinabi mali dahil nagulat. Eto naman. Dito naman tayo mag-usap, Brother Joseph.
Opo.
Kaya bang patunayan ni Manalo lahat ng nagulat, mali ang sinasabi? Mali ba na lang, mali-mali ka.
Mm.
Mali ang sasabihin mo. Pero nagulat ka man, at ikaw naman ay nasa tamang kaisipan. Halimbawa, yung asawa mo, nasa Abu Dhabi o nasa Arabia, eh hindi man nagpasabi uuwi. Isang araw ay may kumakatok. Ha? Eh, walang kamalay-malay si misis. Binuksan yung pinto, nakita yung asawa niya. Asawa ko! Ba't nandito ka? Oh. Nagulat ba o hindi?
Nagulat.
Nagulat. Pero sinabi ba eh? Ang sinabi ba eh? Hindi kita asawa. Hindi, hindi naman ganun eh.
Tama pa rin ang sabi niya.
Tama pa rin sinabi niya kahit nagu- nagulat eh. Hindi po komo ang tao'y nagulat mali ang sinasabi. Yon ay hallucination ng mga ministro ni Manalo. Palagay mong nagulat, pero tama ang sinabi. Panginoon ko at Diyos ko. Pareho ba sila ng sinabi ni Pedro na hindi naman nagulat si Pedro? Basa sa ikalawang Pedro one one. Basa.
Si Simon Pedro na alipin at apostol ni Hesukristo, sa nagsipagkamit na kasama namin ng mahalagang pananampalataya sa katwiran ng ating Diyos at tagapagligtas na si Hesukristo.
O, tinan mo, Diyos at tagapagligtas pa, sabi ni Pedro eh. Kaya po tama sa Biblia si Kristo Diyos, mga kapatid.